Pupwesto kami ng San Pedro ngayon para magtinda.
Nagluto.
Luto nga ako ng twenty-five tubs ng chicken at limang tubs ng beef. Kapag pumupwesto kami para magtinda, walang kasiguraduhan kung mauubos ba o hindi.
Kapag
Hindi katulad ng pag magde-deliver nga kami na siguradong may customer kasi nga made to order.
hindi.
Pero ganun talaga, lakasan lang din ng loob.
Pero pagkatapos
Tapos nga ng New Year, may mga nagme-message nga sa page na kung kailan daw ba kami pupwesto sa may San Pedro.
alas kwatro
kwatro nga umalis na kami ng bahay. Dumaan nga muna kami dito sa may poblasyon. Dahil nga may umorder kaya idinaanan muna namin bago kami dumiretso sa may San Pedro.
dahil
Habang nag-aantay nga kami ni Geraldine kay Ginea dito sa may bayan ng poblasyon.
habang napabili
Bili nga kami ng tsinelas ni Geraldine kasi one hundred fifty dalawa.
dumating
Dumating na nga si Ginea, siya nga yung sasama sa akin magtinda kasi si Geraldine aalagaan niya muna nga si Talia kasi pabalik-balik din yung sinat. Namiss nga rin niyang sumama sa pagtitinda kasi ang tagal din namin hindi nakapagtinda sa pwesto. Kahit maaga nga kaming umalis dito sa may poblasyon, sobrang na-traffic kami dito papunta ng San Pedro.
to
Meron nga nagpa-reserve sa amin na tanong ng tanong kung anong oras daw ba kami darating kasi ando na nga daw siya.
Pedro. Siya.
Nag-message na nga lang sa kanya si Ginea na naipit nga kami ng traffic at on the way na nga kami. Past five na nga kami nakarating dito sa may San Pedro at naiba rin yung pwesto namin. Nung una kasing tinda namin dito, doon nga kami sa may Save More. Sa kabila nga lang nga nitong pinupwestuhan nga namin ngayon.
Sa
Yun nga lang pinalipat nga kami dito kasi doon bawal nga daw doon sa may pinupwestuhan nga namin.
yun dumating
Dumating nga yung nagpa-reserve sa amin, sabi nga niya doon nga daw siya nag-aantay sa may Save More.
alas kwatro
Pero pa nga lang nga, ando na nga daw siya nag-aantay, pabalik-balik lang nga din daw siya. Kaya panay din yung hingi ko ng pasensya kasi nga ang tagal na nga niyang nag-antay doon.
kaya
Sabi nga nandito siya nakatira sa may San Pedro kaya napadaan din nga siya dito sa may pwesto namin.
kasamahan
Ko nga siya sa dorm at kabatch nga namin siya ni Jen nung nagpunta nga kami ng Japan. Bumili nga siya at naku-curious nga raw siya sa biryani na tinitinda ko.
bumili
So yun, bago nga siya umalis, nagpicture nga muna kaming dalawa. Nagkwentuhan din kami saglit. May mga customer din nga dito na natutuwa rin nga at meron na nga raw biryani dito sa may San Pedro kasi nakakabili daw sila nito pero sa Pasita pa nga.
may kasi
Dalawang customer nga yung nagsabi ng ganon. Kaya tinanong nga kami kung lagi-lagi daw ba kami dito sa may San Pedro.
kaya
So yun na nga, tuwing Saturday nga dito na kami pupwesto. Si Ginea nga sobrang nalamigan sa suot niyang damit. Dahil nga nandito kami sa may gilid ng Mercury, lumalabas nga yung nagaling nga sa aircon.
lamig nakakatuwa
Nakakatuwa din nga yung isa naming customer na sinabi ko nga bibidyohan ko sila.
Alin ba?
Videohan ko kayo, may page ako eh.
Ayun, <laughs> sige, bigyan mo kami tayo ng gusto ko. Bigyan mo kami.
Thank you po.
Magkano yan, te?
one hundred po.
Grabe, te. Ang sarap niya. Nga. Paulit-ulit kami bumabalik dito, te.
Hindi ko pa nga natitikman.
Lagyan mo ng kebab, te.
Hindi, huwag ka magulo.
Ay, <laughs> oo nga.
Binibidyoan mo nga kami. Para tayong feedback ng ano.
Thank you po.
Sige, salamat.
Te, salamat.
Oh, salamat din. Past eight nga, umuwi na nga kami ni Ginea. Uuwi pa kasi siya sa Sucat kaya ayoko din siyang masyadong gabihin. Meron nga kaming natirang limang piraso.
I
Iwan ko na nga lang nga din sa cart ng parisan. Nagpasundo nga kami kay Geraldine dito sa may bayan. Hindi na nga muna umuwi si Ginea kasi sumama muna siya papuntang parisan kasi kakain din daw siya ng pares.
hindi
Ito na nga ang hinapunan namin ni Ginea.
ito
Okay lang po.
Ay, ikaw? Ang sarap!
Car-
Putang ina, ang sarap!
Si Carlos na nagluluto niyan. <laughs> Ibang-iba sa mga ano no.
Mm-mm.
<laughs>
Kasama pa ang mga alaga.
Nagpahinga lang nga muna kami ng kaunti dito, then si Jinea maya-maya nga sumakay na rin siya. Pinasakay na nga muna siya ni Geraldine sa jeep bago nga kami umuwi.
Pagka-upo.
Upo nga namin sa e-bike, si Talia naman ay natulog na. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!